Panalangin sa Kabanal-banalang Puso ni Jesus. Jesus, Diyos ko, iyong nasabi. Humingi at kayo'y bibigyan, maghanap at matatagpuan ninyo, kumatok at bubuksan ang pinto para sa inyo. Tunghayan mo po akong nakaluhod sa may paanan mo. Napupuno ng buhay na buhay na pananampalataya at tiwala sa iyong mga pangakong, pinabatid ng iyong kabanal-banalang puso at sinambit ng iyong mga labi. Narito po ako upang hilingin ito. Banggitin ang iyong kahilingan. Kanino pa po ako tutungo kung hindi sa iyo, na ang puso ay pinagmumulan ng lahat ng grasya at kabutihan? Saan pa po ako maghahanap kung hindi sa baol na naglalaman ng kayamanan ng iyong habag? Saan pa po ako kakatok kung hindi sa pinto, kung saan ibinibigay ng Diyos ang sarili niya sa amin at kung saan kami makapupunta sa Diyos? Sa iyo po ako dumudulog, puso ni Jesus. Sa iyo po ako nakatatagpo ng aliw kapag nahihirapan, pagtatanggol kapag inuusig, lakas kapag nabibigatan sa pagsubok, at liwanag sa dilim at pagdududa. Minamahal kong Jesus, maigting po akong naniniwala na kaya mong ipagkaloob ang biyayang aking hinihiling, kailanganin man ito ang isang himala. Naisin mo lang ito at matutupad na ang aking panalangin. Inaamin kong ako'y hindi karapat-dapat sa iyong mga biyaya, ngunit hindi ito dahilan para panghinaan ako ng loob. Ikaw ay Diyos ng habag at hindi mo tatanggihan ang isang pusong nagsisisi. Tingnan mo nawa po ako ng may habag at mababatid ng iyong puso sa aking mga kasiraan at kahinaan ang dahilan upang pagkalooban ang aking mga panalangin. O banal na puso, anuman ang iyong pasya sa aking hiling, hindi po ako titigil na sambahin, ibigin, purihin at pagsilbihan ka. Jesus ko, ikalugod mo nawang tanggapin ang pagsasagawa ko ng ganap na pagsang-ayon sa mga atas ng iyong kaibig-ibig na puso na aking tunay na hinahangad na matupad kasama ng iyong sangnilikha magpakailanman. Kabanal-banalang puso ni Jesus, alam kong may iisang bagay na hindi mo kayang gawin. Ang mawalan ng habag sa mga naghihirap o nababalisa. Tingnan mo po ako, nagmamakaawa po ako, minamahal kong Jesus. Ipagkaloob mo ang grasyang aking hinihiling sa iyo sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ng iyong madalamhating ina.
Ipinagkatiwala mo ako sa Kanya bilang Kanyang anak, at ang Kanyang mga panalangin ay napakamakapangyarihan sa iyo. Amen. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Kalinis-linis ang puso ni Maria, ipanalangin mo kami.